Dito sa Pilipinas, ang buwan ng Hulyo ay tinuturing na buwan ng nutrisyon. Taon-taon itong ipinagdiriwang at ngayong taon ang ika-50 taon ng pagdiriwang nito. Sa katunayan, ang tema ngayong taon ay Sapat na Nutrisyon para sa Lahat. Sa panahon ngayon na mas pinipili ng mga taong kumain sa mga fast food restaurants, cafes, at iba pang mga food establishment na nag-o-offer ng mga pagkaing karaniwa'y matataba, maaalat, o kaya naman mga inuming sobrang matatamis. Nagiging sapat pa kaya ang nakukuha nating nutrisyon sa ating mga kinakain? Tandaan, ang mga pagkaing ito, bagaman malasa at malinamnam, ay nabibilang sa mga pagkaing tinatawag na junk foods. Nagtataglay ito ng mataas na kaloriya. Kaya lang, wala itong nabibigay na sapat na bitamina o mineral na kailangan ng ating katawan. Samahan natin ang bawat hakbang tungo sa pag-akyat ng antas ng nutrisyon sa ating bayan. Patuloy nating ipagdiwang ang halaga ng tamang nutrisyon dahil sa bawat hakbang tungo sa malusog na kinabukasan, tayo ay mas magiging matatag at masigla. Now you know!